Tirahan ni Lord. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mga huni lang ng ibon ang maririnig. Nag-aawitan sila. Ang ganda ng simbahan, guys. Oh. Tapos nakapaa kami. Kasi sobrang kintab ng nagpakapaa kami, oh. Sobrang kintab ng sahig, mahihiya ka mag-ano. Ayun yung mga kasama kong mga sisters. Lord, ang wish ko, manalo ako ng jackpot. Sana matupad na. Saka funny.